Okay guys, welcome again sa ating YouTube channel, no? Uh, may panibago na naman tayo pag-uusapan. Ito very interesting guys ang uh, pag-uusapan natin uh, about robotics guys, no? Kasi sobrang advanced na ang technology natin ngayon sa twenty twenty-five. So mga par, uh, tanong ko lang, no? Uh, naisip nyo ba na kung puro robot na lang ang nagtatrabaho, yung gumagawa ng trabaho natin, o kung ano yung impact nito sa sa mundo kung puro robot na lang? So guys, um, sabay-sabay nating pag-aralan at alamin ang mga advantages at disadvantages nito. At uh, feel free din na pwede kayong mag-share ng thoughts nyo, mga saloobin, mga opinion sa comment section, o at kung meron man kayong idadagdag o may mga against man kayo, uh, huwag kayong mahiyang mag-comment at mag-like at mag-subscribe. So, uh, simulan na natin, huwag na natin patagalin ang advantages ng robot. So, dun muna tayo sa advantages ng robot. So, ang number one advantages ng robot ay, una, siyempre, pag robot, mabilis na trabaho. No? Mabilis siya. Uh, kung sa tao, kung magagawa niya ng thirty minutes o to one hour, o baka five minutes lang. So, napakaganda ng ng robotics, no, sa technology o sa panahon natin ngayon. Dahil sa panahon natin ngayon, talagang mabilisan na lahat. So, number two advantages ay mas ligtas na operasyon. So, pag robotic guys, kasi yung precision nito eh, sa mga ginagamit na siya sa mga medical. So, kasi pag tao, 'di ba, o doktor, parang nanginginig pa. Pero pag robot, kahit sa mga mahihirap na sitwasyon o mga maliliit na kayang niyang gawin, no? At uh, sa mga delikado ding mga operasyon, katulad ng mga mining, di ba? Sa pag alam dati, di ba? Although ginagawa pa rin ng ibang mga small time mining, yun yung tao talaga pinapasok yung mga tunnel. Minsan gumuguho at uh, namamatay yung mga minero. At yung mga landmine, pwede nang ang mga ano na yon, pwede nang sumuong yung mga robot para doon. Hindi na tao. Kaya sa mga building na kailangan i-repair or kailangan punasan yung window, di ba? Minsan maganda ang mahal ng bayad sa mga taong naglilinis o nagre-repair ng mga window o Sa mga aircon sa labas, pag-install. So pwedeng robot, 'di ba? Mas naliles yung danger, 'di ba? So pangatlo, mas makakatipid, no? Uh, sa una, siyempre mahal, 'di ba? Pag robot sa una mahal, pero in the long run, so mas makakatipid ka. Kasi kumbaga yung robot kaya niyang gawin yung mas marami siya magagawa. Uh, kaya niyang talunin yung ilang tao sa paggawa. So, pang-apat, A I robotics, no? Talagang ngayon sa panahon na tayo sa twenty twenty-five, no? Panahon na tayo ng mga A I. Sa dito mayroong mga self-driving, ito mga Tesla, tas may mga delivery drone, no? Ginagawa na rin to sa ibang bansa na mas advanced yung technology nila. Tapos may mga smart assistants, no, sa mga maraming mga apps at mga technology, uh, gadgets na merong advanced features ng A I. Tapos mayroon siyang tinatawag na uh, companion, no, sa mga siguro yung mga P W D o yung may mga kapansanan na pwede nilang maging companion yun, umalalay sa kanila. So napakagandang mga advantages yun. So guys, dadako naman tayo sa disadvantage ng A I, A I robot. So ang number one dito ay kawalan ng trabaho. Siyempre, no, pag nag-boom yung robotics, kasi kung kung ginagawa ng isang daang tao, kaya lang ng isang robot, 'di ba? Mas makakatipid yun na yung employer, 'di ba? Uh, sa maraming mawawalan ng trabaho. Pangalawa, mahal ang maintenance. Siyempre, pag nasira, may maintenance yan, di naman forever ano yan eh. 'Di ba? Yung yung kahit machine yan eh, kung laging ano twenty-four hours gumagalaw, talagang ina-abuse eh, masisira at masisira, 'di ba? Yung tao nga nagkakasakit eh, 'di ba? Robot robot din ano, uh, karoon din ng mga error at failures din yan katagalan. Ah, uh, tapos pangatlo yung ethical concern, no? Pwedeng uh, gumawa to ng ano eh, ng mga di kaaya o masama kung nakaprogram sa kanya ay, 'di ba? Kung may masamang tao, pwedeng magamit din to na program siya na gumawa ng mga negatibong bagay. Tapos pang-apat, loss of human connection. Siyempre kung mga robotics, 'di ba? Kumbaga parang masyado na tayong nakadepende sa A Robot, A I, na doon na tayo yung edukasyon natin, yun na yung nag-aalaga sa atin, na yun na yung lagi natin nakakausap. Kaya nga uh, yung iba, yung paniniwala nila, no, lalo sa mga western culture na mas liberated sila, no, um, uh, pag-aaral, no, at uh, sinasabi ng iba na darating yung panahon na dahil mas connect, mas connect yung tao sa robot, minsan ayun na yung papakasalan nila, aasawahin na nila, magkaroon sila ng relation dun sa robot. Kasi parang mas kontrolado nila eh, yung robot eh, parang mas na dun na nila naibaling damdamin nila. So parang alam mo yun, pag yung ibang mga tao may mga depression, parang uh, doon na nila napop, napopall in love na din sila dun sa robot. So tapos ang panghuli na disadvantage, yung masyado tayong de- dependent sa mga technology na pag nagkaroon ng failure, system failures, titigil yung mga trabaho kasi nakarely tayo sa technology. So in conclusion guys, no, ano ang dapat nating paghandaan? Kailangan natin yung una, yung mga skill na hindi kayang palitan ng mga robot. Pero kung iisipin mo, halos lahat kaya nang gawin ng robot eh. So pangalawa, yung yung kailangan natin yung ethics at batas para sa robot, kung ano yung kaila, dapat lang nila gawin, yung limitation nila, yung, yung kung ano yung dapat nakaprogram sa nila para hindi sila makapanakit ng tao. So bilang pagtatapos, no, uh, nasa inyo, no, sa palagay nyo kung ito ay biyaya o kasamaan. Pero ito ay para sa akin, sarili kong opinion ay maganda at masama. Depende, no? Depende sa paggamit ng tao. Kung para uh, uh, tinuturing ko to din parang uh, noon yung computer, no? Na kung saan yung computer noon ay maraming uh, yung sumikat yung computer at naging computerized ang buong mundo, uh, maraming nawalan ng trabaho. Pero kahit maraming nawalan ng trabaho, marami ding nagkaroon ng iba-ibang klaseng trabaho. So kailangan din natin ano, huwag masyadong uh, matakot, no, dahil kahit maraming trabaho rin mawawala, may panibagong mga trabaho na uusbong. At diba nagkaroon tayo ng computerized technology, cellphone. And guys, kung ano may mga damdamin pa kayo na gustong sabihin at idagdag o mga opinion, o uh, magkita-kita ulit tayo sa susunod pang video. Bye-bye.